May COVID na naman daw dito kaya nakamas ako. At dito tayo ngayon. Punta ko sa Nathan Road. Doon ako bibili ng ano, pagkain ko. Subukan ko doon. Baka sakaling mas masarap. Pangyaw! Pangyaw! Your octopus!
Oh, thank you.
Welcome! Nahulog yung ano, yung nakaupong Intsik, di man lang sabihin. Eh, sinabi ko na lang, kasi baka di niya makita, sayang naman yung octopus niya. Lalo na pag malaking laman pa. Kawawa naman, di ba? So, hanggat maaari, sabihin din natin yung mga ganun paraan na ano, na kahit masamang tao. <laughs> Masamang tao. Ah, ito yung ano, 48 yung pinaka medium pet ko. Ayan o, pang ubo din yan. Dami bumibili dito. O, diba? Ang dami talagang ano, bilihan ngayon. Ang daming nagsisibukas. At dito naman ang night market. O, daanan nga natin ito. Nakabukas na sila. O, di ba? Nagbukas na. Konti pa lang tao. Oh. Naka, ano na.
Mbak Yuna arep mulih disangoni. Zero.
Ay, Diyos ko po, doon na lang ako sa second hand bibili. Original na second hand. Yan mga panglaki naman. Oh, tagta $10. O, diba?
Yo nganu tapi Bali ngono lho.
Ay, ganda. $10. <laughs> Tag $10, 50, 70 pesos. Oh, ito ang night market. Ganito ang makikita nyo. Pagpunta yung mga ate ko, ang ate ko dito at saka yung mga anak niya. Yung ano, dalawang lalaki, ewan ko yung isang babae kung kasama, saka yung asawa niya. Kasi magbabakasyon yata sila sa Pilipinas. Nasa US sila. Kaya, dito tayo mag-ikot. Kung anong mapapanood, ayan, ito ang night market dito kasi dito kung pupunta sila dito, dito ito ang makikita nila. Makikita nila na ano, Regeng Hotel, ano yung mura lang yan. Yung ano, parang tulugan lang. Regeng Hotel. <laughs> Ah, di ba? May Regeng Hotel. Sayang Toy. Oh, di ba? Swerte. Ayan, lumikot na tayo. Nag-ikot na. Oh, open na rin yung Sasa. Daan nga ako sa Sasa. Ah, di ba? Ito ang malayo na yung linakad ko, ah. Open na ang Sasa. O, pasok na ako dito. Ito, Burberry. Wala yung hinahanap. Gusto kong ano, pabango na Burberry. Kagaya yung binigay ni ano, yung kuskus ko. Hindi ko mahanap. Nakita ko noon doon sa ano, sa ano ba yan? Oh, may Joma din dito. Wow, ang mahal naman Joma dito pala. 619. 588.
Ang mahal yung maliit lang, oh, 699. Column pa. Yung hinahanap kong ano pabango. Ang bango kasi yung binibili ko sa Costco dati na perfume. Wala na. Siguro talagang wala na yun. Luma na kasi. Oh, ang dami kasi. Pag gusto mo mag ano. Wala ito, mga mura lang, 58. Ito. Mahal, Salvatore Ferragamo. Mercedes Benz. Ferragamo. America. Ganda. Cute. Nag-window shopping na tayo. Trussardi. Oh, yung damit ko ngayon, Trussardi. Philippine Rose. Martin. Ayan, ito nga bibi dito sa may Sasa lang to, ha.
你说奇迹吗？
啊，对，是这个吧？
就是奇迹咯，
Wala.
啊，然后这个
Wala, wala talaga.
要了这个。
Talagang nag-window shopping na ako, ah.
你不得行的话，你就只有。
<laughs> Wala akong binili. Ayan, nagbukas na rin ang Giordano. Oh, buy one, get one free. Baleno, Giordano, Nike. Yung gusto kong pabango talagang wala. Ayan, dito lang tayo. Lakad-lakad hanggat marating natin yung pupuntahan. Eh, makulimlim. Makulimlim. Pag uulan, ayan, uwi na lang ako. Di ba? Uwi na lang tayo, mahiga. Uwi na lang tayo sa bahay. Ayan, ito po, ito ang Mongkok. Ito ang Mongkok. Mamayang hapon, grabe ng tao dito. Marami na nga ngayon pero ano, hindi pa yung gaano. Ayan, punta tayo sa Nathan Road. Ayun. Ako'y nagbabalik. Ito na tayo sa may Nathan Road. Tingnan nyo, talagang ako'y ano na. Malayo na yung linakad ko. Prince Edward to here. Nandito na tayo sa malapit na ng Yau Ma Tei, Mongkok. Prince Edward Mongkok Yau Ma Tei. Oh. Oh, dito naman bilihan ng mga alahas, oh. Mga alahas. Sino yung mga alahas nila, oh. Oh, ang lalaki. <laughs> Too expensive. <laughs> Oh. Ang gaganda. Grabe. Ay, ito na pala. Ito na pala. Ito yung pagkain na hinahanap ko. Ito.
Hey. Hey.
應該正扣都正扣嘅。
攞個錢嚟啊！
唔係，我攞走㗎。
攞走，哦，呢個係咪啊？
啊。
正扣到48蚊。